Sa buhay ni Daddy.
So ayun mga idol at mga kasari, no, ay nakita niyo sa Commander ay nagre-repack, no, ng sausawan natin yung tuyo nga, no. Kasi ang ating sausawan dyan ay tuyo, kalamansi, sili at ang gravy, no. And siyempre pinapakita ko yung ating product natin, no, yung sa pritong manok natin ay yung buo, no. And siyempre branded dyan, Magnolia tayo. And share tayo ngayon, ano, dito tayo sa ating pwesto, no, sa ating pritong manok business. Ito ay katas ng ating sari-sari store. And meron rin tayong mga tinitindang kunti lang na mga alak. And siyempre, ayan, pinapakita ko sa inyo yung ating ilaw, no, sa ating pritong manok business. Ayan, no. Kung nakita nyo sa aking mga previous vlog, ay maliit lang noon ang ating pinagsimulan, no. Kaya nga ay ibahagi ko to sa inyo to inspire at motivate. Siyempre, kung bago sa aming channel at nagustuhan nyo po ang aming video, ay huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share para at least marami tayong ma-motivate at ma-inspired, no? Iba talaga meron tayong sariling negosyo. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo mga idol at mga kasari, no? Dahil nga yun naman talaga ang ating goal, no? Na ma-inspired at ma-motivate yung ating mga kababayan dyan na takot na magsimulang magnegosyo. Kahit anong negosyo mga idol at mga kasari ay talagang mahirap. Pero pag tayo ay masipag at susubukan natin, no? At siyempre gagalingan natin dahil tayo ang amo dyan, dahil sarili nga natin negosyo, ay talagang lahat ay kakayanin natin yan, no? Ang importante dito ay gusto natin ang ating ginagawa. Kung ano nang napili nating negosyo, ay yun ay dapat gusto natin at siyempre handa tayo sa anumang pagsubok. Sabi ko nga, magbibigay lang ako, no, ng tips ngayon dahil nga ay mag voice over tayo. Matagal ko na ito nga na i-video. Kaso nga matagal na rin tayo nga <laughs> laging busy sa ating trabaho, no, sa araw-araw, no. And sa tagal na 6 months na tayo dito sa ating pritong manok business, ay lahat dito ay natutunan na natin, no, na naranasan na natin na lahat dito ay na ano na natin ang ating kakayahan, nasubukan na. So ngayon, i-share ko lang sa inyo mga idol at mga kasari. Dati kasi ang plano ko talaga na negosyo ay itong litson, no, manok. Kaso nga <laughs> tuloy yung manok ko. Litson manok talaga ang gusto ko, no? Hindi yung sisigan at saka hindi yung pritong manok. Gusto ko ay litson dahil nga parang social ang dating. And yun nga lang ay maliit ang ating puhunan, no? Nasa 50,000 lang noon. Kung nakita yung previous vlog ko, yung maliit lang natin na pwesto sa labas dyan sa gilid ay 50,000 yung pag-umpisa natin yon. Kasama na lahat-lahat yon, yung mga gamit, basta lahat-lahat na binili natin yung pwesto ay at saka yung mga gamit ay 50,000. Ngayon ay kung natatakot tayo, no, hindi natin alam ang pinasok natin negosyo, eh walang masama mga idol at mga kasari para sa akin, ano, na subukan natin, no, kung hindi natin, ako ha, sabi nila kasi marami nagsasabi na dapat kapag yung negosyo na itatayo natin ay alam natin, no, kabisado natin, and <laughs> siguradong <laughs> ang aking manok na ito <laughs> kasama sa vlog ko, no. Sabi nga nila ay kailangan natin daw gusto yung ating business, no, yung sinasabi nila na dapat kung magtayo tayo ng negosyo ay dapat alam natin yung ating negosyo na papasukin. Pero maaari din mga idol at mga kasari, no, na hindi natin alam. Tulad nitong aking ginawa, no, ay litson ang aking plano, pero nga ay napunta ako sa pritong manok business dahil dito nga nagkaroon tayo ng pwesto na maganda na sa gilid tayo ng highway, kaya sinunggaban ko na ito. Ngayon hindi ko naman alam kung paano ang business ng pritong manok business. Tips ko lang, no, para sa lahat ng gusto mag-business din na gusto lang din nila na hindi nila alam, no, gusto nilang mag-business, lalong lalo na yung mga OFW na bumababa dito sa Pilipinas. Alam niyo mga idol, mga kasari, hindi tatama, hindi totoo yung sinasabi nilang sa Pilipinas walang opportunity. Dahil nga, kung walang opportunity, bakit ang mga dayuhan ay pumupunta sa Pilipinas para magnegosyo, no? Napakaraming bagay na dapat natin alamin. Huwag tayong matakot, tulad ko, hindi ko alam yan. And siyempre ang gagawin natin dyan ay unang-una, huwag tayong sumubok kaagad sa malaking puhunan, no? Kasi nga kung ma-black man tayo at malugi ay hindi ganun kalaki, no? Mayroon pa tayong budget pa sa panibagong business. Pero at least ay sinubukan natin. Pangalawa ay kung hindi man natin alam, no, ay try and error tayo mga idol, mga kasari. Tulad nga ng example ko na ito ay si Manny Pacquiao nga ay marunong ba magboxing na nung pinanganak? Di ba hindi naman siya marunong magboxing, natuto lang din naman siya. So ibig sabihin doon, mag-training tayo, no? Nag-training siya, nag-training hanggang sa naging champion siya, no? So tayo ganun din, matututo tayo ang pag tulad nga, no, ng sinabi ko na try and error lang, and siyempre kailangan gusto natin yung ating ginagawa. And siyempre yung lahat ng gagawin natin ay dapat ay nakaano sa goal natin, no, na tulad ko dati, maliit lang yung aking pritong manok business. Ngayon ay nakikita nyo naman kahit paano ay lumago ito, no? And siyempre binabalik-balikan na rin tayo ng ating mga customer. And Marami na rin yung nauubos natin na manok, no, araw-araw. So ibig sabihin nito ay mula tayo sa maliit hanggang ngayon ay medyo malaki na, ay lumago nga ang ating sari-sari store business, no. Nanggaling ito sa ating sari-sari store business na katas ng ating sari-sari store business itong ating pitong manok, no. And ito lang ay share ko para at least to inspire at motivate kasi marami ang ating mga kababayan dyan na takot nga magnegosyo kasi nga hindi nila alam, no. Try and error lang tayo. Kumbaga, maraming maraming mga bagay na kailangan natin subukan, no. Huwag tayo matakot kasi nga dito sa negosyo kapag gusto lang natin and nandyan tayo, handa tayo sa pagod, sipag, tiyaga, ay sigurado ay matututo. Ang pagluluto kasi mga idol at mga kasari ay hindi madali, no, na sa manok, no. Tulad niyan, tao kasi ang kakain yan, kailangan yan lahat dyan ay malinis, maayos lahat-lahat, no, dahil nga pagkain. So matutunan natin yan habang tumatagal. Parang ganun din yan sa pagnenegosyo eh. Sa mga ano eh, sa mga pag-aaral eh. Dati hindi naman pinanganak tayo na hindi naman ako marunong mag sari-sari store business. Natuto lang din kami ni Commander hanggang sa medyo marami-rami na rin kami naipundar, no. Itong aming tindahan, itong aming bahay, ito nga yung motor ko, tricycle, marami pang iba, mga aircon, lahat-lahat ng mga idol at mga sari, eh nanggaling yan sa sari-sari store business.
Like a Hellcat.